Ito si Digong. Nabasa natin yung komento ng mga netizens. Magpahinga ka na. Huwag mo nang guluhin ang bansa natin. Kayong mga Duterte ang totoong naglagay sa, sa alanganin. Na sana maayos na ang ating bansa, unti-unti yan. Hindi agad-agad talaga magagawa ng nasa Malacanang na maisaayos lahat ng ating lahat ng krisis dito sa atin. Pero dahil nga dito sa mga Duterte na ito, ano ho, nagtimpi ng medyo matagal ang nasa Malacanang. At ngayon, siguro'y napuno na rin talaga, hindi na rin talaga kasi tama, papalagan na kita, <laughs> sabi ni P B B M. So eto naman po ang banat ni, ni Digong. Confident. Akala mo talaga nasa side niyo pa ang military. At bakit? You are so irrelevant na nga. O ika nga ng mga netizens. Wala na kayong relevance, Mister Duterte. Kaya nga sabi ng mga kababayan natin, kung sana namahinga na lang kayo. <laughs> Kung sana namuhay na lang kayo ng payapa after your term, edi sana maayos ang ating bansa rin. Ano ho? I challenge the whole military kasi uh, they are supposed to be the protector of the Constitution. Alam mo yan, totoo. Dagdag ng dating Pangulo na nahaharap nga rin sa mga investigasyon kaugnay ng E J K uh, sa kasagsagan ng pagpapatupad ng war on drugs. O ayan, china-challenge daw. Uh, nananawagan ng military uprising etong si Digong. Siguro pagod na pagod na nga rin etong si Digong. Ano ho? Kasi ang tagal na nilang nananawagan ng ganito. Hindi man direkta, pero implied na gusto nila ay, uh, yun nga, mag-alsa na rin ang militar at labanan na rin or tumiwalag na rin sa nasa Malacanang. Pero matagal na, ibig sabihin, bigong-bigo na kayo, eto, direktahan niyo na nga niyang sinabi na or nanawagan na nga siya ng military uprising. This is a fractured governance sa Pilipinas ngayon. Hmm. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Sabi nga nilang mga netizens, why don't you try to check and correct yourselves muna before you even attempt to correct P B B M? I-check niyo muna kasi ang sarili niyo. Matagal niyo na pong hindi kilala ang sarili niyo, <laughs> Mister Duterte. Matagal niyo na pong hindi na-check kung ano yung ginagawa niya. 'Di ba? Hindi niyo, hindi niyo nga alintana yung pag-amin na kayo ay presidente or nasa pwedeng pumuntang impyerno. 'Di ba? It is only the military who can correct it. Yan daw ang dapat gawin ng military. Tapos, military uprising. Tapos, Panalo kayo. Oo. Yun din ang bottom line nun eh. Para sa inyo talaga ang gusto nyong mangyari. Hindi naman para sa taong bayan. Talaga, ang laki ng problema natin. Wala naman sana eh. Wala masyadong problema ang bansa natin sa ngayon. Kundi, kung wala kayo, wala sana pong problema. Kung wala itong panggulo ng mga diehard, wala po sanang problema. Umaayos ang ating bansa. Naandyan ang mga kalamidad, totoo. Pero nagtutulungan ang gobyerno at ang mga non-government uh, organizations. Nagtutulungan, may bayanihan. Hmm. Ina-appreciate ng nasa Malacanang ang bayanihan, halimbawa ng mga Kakampink. Natutuwa sa pagtulong. Hindi katulad mo dati, na akala mo kakompetensya mo si Attorney Leni Robredo. Eto, eto na ngayon ang totoong kompetensya. Kinukumpetensya ni Sara Duterte ang nasa Malacanang. Kay Sara Duterte na mismo nanggaling, na siya ay parte ng gobyernong ito, pero siya ang sakit din ng gobyernong ito. Hindi sana kasi hindi na kayo naging parte ng gobyernong ito. Ano, litsugas. Ah, kaburaot din itong mga to. <laughs>